Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa tuktok ng dambuhalang Divine Beast na Kunping, nakatayo sina Li Wuji at Hong Chenny, mariing nakatanaw sa labanan sa ibaba. Hindi ko inakala na ganito kakasikat, Master, sa Desolate Province, nakakabilib, ani Li Wuji, habang may pilyong ngiti sa labi. Samantala, sa ibaba ng kanilang pwesto, parang dahon lang na pinitik ni Ye Junlin ang mga kasapi ng Bone Clan, isang iglap lang gamit ang simpleng galaw ng kanyang kamay. Sa tensyong yun, bahagyang yumuko si Ouyang Feng at buong respeto niyang sinabi, "Senior Ye, nais rin naming tumulong sa pagsugpo sa Bone Clan, ngunit limitado ang aming cultivation, maaari po bang humingi ng gabay mula sa inyo upang makamit namin ang breakthrough?" Masiglang dagdag ni Zhao Linga, "Tama po yan, Peak Lord Ye, si Linga po ay matagal nang na-stuck sa Deity Transformation Realm, kung hindi, sana'y di siya naaga ng Bone Clan. Patnubayan niyo po kami, Senior Ye," sabay-sabay nilang hiling, bakas ang pananabik sa kanilang mga mata. Napaatras si Ye Junlin, gulat at ninenerbyos habang kumunat ang noo, ano bang alam ko sa cultivation, pero lahat ng tao dito, umaasang ako ang sagot, kapag tumanggi ako, nakakahiya. Pero bigla na lang bumungad ang tunog mula sa sistema, "Ding, congratulations sa host sa pagdating sa check-in location, Desolate Province, gusto mo bang kunin ang reward?" Inis na sagot ni Ye Junlin sa sistema, "Natuto ka nang mag-delay ngayon ha, matagal na akong nandito, kaya mo pa bang gawin ang trabaho mo, at ngayon, nahulog ako sa alanganin, anong pwede kong gawin?" Agad namang sagot ng system, parang nakikipag-sorry, "Ding, nakatulog lang ako, huwag kang galit, host, kung I-claim mo ang reward, ibibigay ng system ang dagdag na kakayahan na Spoken Truths, upang tulungan kang harapin ang sitwasyon, treat mo na lang itong pakonsuelo." "Ayan, mas gusto ko yan, check-in na," mariing sabi ni Ye Junlin habang nakataas ang kilay. Maya-maya, narinig ulit ang system, "Ding, congratulations sa host sa pag-complete ng check-in mission, reward, Supreme Divine Ability, Dharma Heaven and Earth, Dharma Heaven and Earth, pinapayagan ang user na lumaki ng husto, sobrang laki, pati mga kakayahan ay lalakas ng husto. Ding, ang Spoken Truths function ay na-activate sa host sa loob ng 2 minuto, anumang sabihin ng host ay magkakaroon ng kapangyarihan ng Dao, kaya't makakamit ng enlightenment ang mga makakarinig." Napangiwi si Ye Junlin, halatang naiirita, "Ako pa rin ang magsasabi, kahit random lang ba ang sabihin ko, gumagana ba?" "Ding, tama yan, host, magsalita ka lang ng malaya," kumpiyansang tugon ng sistema. Sa sandaling yun, humarap si Ye Junlin sa mga tao at mariing nagsalita na may kasamang bahagyang yabang, "Ahem, sa totoo lang, walang bagay na tinatawag na bottleneck sa cultivation, kapag panahon na para mag-breakthrough, mangyayari ito, tungkol sa mga teknik at lihim." Hinawakan niya ang baba habang bahagyang ngumisi, may halong pag-aalinlangan sa mukha, "Masasabi ko lang ang nakakaintindi, makakaintindi, pag di mo nakuha, di ko na ipapaliwanag."
Patuloy si Ye Junlin, habang ang mga tao sa paligid ay nagtataka at tila napapaisip, kung naiintindihan nyo, palakpakan nyo, kapag panahon na para mag-breakthrough, mangyayari ito, ang nakakaintindi, makakaintindi. Ilang minutong katahimikan ang bumalat, at ang mga cultivator ay tila kinilabutan sa kahulugan ng mga sinabi, parang biglang bumuluwak ang karunungan. Hanggang bigla na lang nagsigaw si Ouyang Feng, masiglang kumuyam ng kamao, gets ko na, gets ko na, pag dumating ang tubig, nagkakaroon ng lagusan, ito ay tumutukoy sa lihim na sining ng Yin-Yang Harmony, ang lagusan ay ang Kun Path, at ang tubig ay ang Chen Origin. Nanlaki ang mata ni Ye Junlin, gulat sa interpretasyon, holy crap, pwede pala yun. Sa puntong yun, sabay na nag-breakthrough sina Ouyang Feng at Zhao Ling'a sa antas ng Early Body Integration Realm, ang kanilang katawan ay napalibutan ng rumaragasang enerhiya. Peak Lord Ye, naiintindihan ko na rin, masiglang pahayag ni Zhao Ling'a. Kasabay nito, nagbunyi ang lahat ng iba pang mga cultivator dahil sa kanilang bagong breakthrough, tila may bagong pag-asa ang buong grupo. Samantalang si Li Wuji ay napataas ng kilay, gulat sa nangyari, isang linya lang, tapos lahat nag-breakthrough, master ka nga talaga. Pero si Hong Chenny, medyo duda pa rin, bulong niya sa sarili habang nakakunot ang noo, may kutob akong puro imbento lang to, pero wala akong ebidensya. Lumapit ng bahagya si Ye Junlin kay Ouyang Feng at mariing nagtanong, ahem, magaling, ngayong lahat ay nag-breakthrough, alam mo ba kung saan ang pangunahing kampo ng Nether Abyss Army? Agad sumagot si Ouyang Feng na bahagyang nakayuko, Senior Ye, nasa Black Grindstone Ridge ang mga halimaw na yun, maaari kong pangunahan ang daan. Lumapit din si Zhao Ling kay Ye Junlin at buong pag-aalala ay nagsalita, Peak Lord Ye, nag-aalala ako sa aking ama, ang hari, at sa iba pa, nais kong bumalik sa estado ng Wei para silipin sila. Sige, pumunta ka, tugon ni Ye Junlin na may ngiti sa labi. Tara, sumama rin tayo, masiglang sambit ng mga cultivator, sabik na sumama sa susunod na pakikipagsapalaran, sa isang kisap mata, mabilis na sumibad pahimpapawid ang Divine Beast na Kunpang, kasunod ang hukbo ng mga cultivator, patungo sa kuta ng White Bone Clan, ang labang magtatakda ng kinabukasan ng Desolate Province ay magsisimula na, sigaw ng isa sa mga cultivator, puno ng apoy ang boses, mga Daoist, walang naghihintay sa oras, tara, suportahan natin sila. Sumingit si Ouyang Feng, sabik at may paggalang, makipaglaban kasama si Senior Ye, napakalaking karangalan, kapag nahuli ka ngayon, panghabang buhay mong pagsisisihan yan. Lumipad ang tagpo sa silangang rehiyon ng Desolate Province, sa Black Grindstone Ridge, sa White Bone Palace. Dito, mga dambuhalang buto ang nagkalat sa lupa, kalat ang mga uwak na parang mga bantay ng kamatayan.
Sa gitna ng mga buto, isang lalaking mula sa White Bone Clan ang nagsalita ng may ngisi. Ayon sa orihinal na plano, dapat inatake na ng hukbo natin ang mga faction na may stargates, halos buong Dao Province ay hawak na natin, ang Xuanshan Sect na lang ang matinding problema, matindi pa rin ang kanilang pagtutol. Sabay lingon sa kausap, Baturo, naabisuhan na ba ang mga kapatid ko? Mahinahong sagot ni Baturo habang nakayuko, naabisuhan na ang limang Bone Kings, malapit na silang dumating. Napangisi si Baza, ang Bone Clan King na nasa Mid-Tribulation Transcendence Realm, magaling, last time, matindi nating nasaktan ang Xuanshan Sect's Master at Peak Lord, pero di natin matibag ang kanilang protective formation, pero ngayon, hindi na sila makakapigil sa Bone Clan natin, ha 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 ha. Sa sandaling yun, isang bugso ng lilang enerhiya ang sumabog sa paligid, parang bagyong may dalang matinding presyon, sunod-sunod ang mga dumadagundong na boses habang isa-isang dumating ang mga kapatid ni Baza. Second brother, third brother, fourth brother, fifth brother, sixth brother, sa wakas, nandito na kayo, masiglang sigaw ni King Baza. Tumugon si Bone King Baji mula sa Early Tribulation Transcendence Realm, may halong kumpiyansa, nahirapan si Big Brother, syempre pupunta kami, pero di ko inakala na sa ganitong liblib na Dao Province, may mga tao palang di mo kayang talunin, Big Bro. Mariing sagot ni Baza, habang kumikibot ang panga, bukod sa Xuanshan Sect, lahat dito basura lang, sabi nila may Peak Lord sila na tinatawag na White-Haired God of Slaughter, pinatay daw ng marami sa Tribulation Transcendence Realm, pero wala pa siya sa eksena, curious ako kung totoo bang malakas siya. Narinig yun ni Bone King Baji, agad niyang inilabas ang anim na Heavenly Pill, at mayabang niyang winika, God of Slaughter, ang yabang naman ng titulo, pero sa harap nito, kahit gaano siya kagaling, tiyak, mamamatay siya. Gulat na gulat si King Baza sa nakita, nanlalaki ang mata, second brother, ito ba ang Nether Heavenly Pill na galing sa Envoy? Mariing tumugon si Bone King Baji, kumpiyansa at nakakuyom ang kamao, tama iyan, tig-isang pill lang, gamit ang natatanging treasured art natin, hanggat walang tunay na immortal na darating, walang makakatalo sa atin. Malakas ang tawa ni Bone King Baza sa narinig, magaling, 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 ngayon na tayo lalarga para durugin ang Zuan. Pero bago pa niya matapos ang pahayag, isang nakabibinging pagsabog ang yumanig sa paligid, nagkawatak-watak ang mga bato, bumulwak ang makapal na usok, at isang tauhan ng White Bone Clan ang nagmamadaling tumatakbo para magbalita, mahal na hari, hingal na sambit nito, masamang balita, may makapangyarihang tao ang lumulusob. Ano, gulat na bulalas ni Bone King Baza, makikita ang mga miyembro ng White Bone Clan na nililipad ang mga katawan sa ere, inaatake ng isang sword slash na kulay pula at itim, naglalagablab na parang kidlat ng puot.
Isa sa anim na Bone Kings ang pasiga na nag-utos, "Huwag magpanik, ayusin agad ang battle formation, ilabas ang inyong Dharma forms." Sa isang iglap, nabuo ang dambuhalang lila na formation, napakalakas ng bugso ng hangin, parang nililinis ang kasamaan sa paligid. Sumunod ang nakakatakot na Dharma manifestations ng White Bone Clan, malalaking anino na tila halimaw, gumagalaw na parang bangungot sa harap ni Li Wuji. Pero imbes matakot, kalmado si Li Wuji, matigas ang tingin, ni hindi natinag, sabay may panunuya niyang winika, "Dahil naglakas loob kayong dumayo at pahiyain ang desolate province ko, inangkin ang lupa namin, kami rin ay darayo sa inyo, at gugugulin kayo." Isang iglap lang, iwinasiwas ni Li Wuji ang kanyang espada, at pinakawalan ang malakidlat na mga sword slash, nakakatakot sa lakas, winasak ang mga Dharma manifestation ng walang kahirap-hirap. Kasabay nito, napalipad ang mga katawan ng tatlong membro ng Bone Clan, lumagpak sa lupa gaya ng mga daong pinadpad ng bagyo. Galit na galit ang tatlong miyembro ng White Bone Clan, sabay-sabay nagsalita habang namimilipit sa sakit, "E ito ang aura ng Tribulation Transcendence Realm." Tumayo si Li Wuji na parang Diyos ng digmaan, nakataas ang espada, napapalibutan ng crimson na enerhiya, isang buhay na alamat. Sa himpapawid, nakatayo ang mga Bone Kings, nababalutan ng lila na enerhiya, sabay tanong ni King Baza, may panunuya sa boses, "Ikaw ba ang God of Slaughter, si Ye Junlin?" "Hindi, ako ang kanyang isa sa disipulo," malamig na sagot ni Li Wuji. Nang marinig yun, napanganga sa gulat si Baza at Baji, bulong ni Baza, "Ano, isang disipulo, disipulo pa lang ni Ye Junlin, ay nasa Immortal Tribulation Transcendence Realm na?" Pasigaw na wika ni Baza, galit na galit, "Napakahambog naman ito, pinapadala lang ang disciple para harapin ako, wala ba akong dangal?" Ngunit, mabilis na pinakawalan ni Li Wuji ang nakamamatay na sword slash, kulay pula at itim na enerhiya, diretso sa mga Bone Kings. Sabay sambit niya ng matatag, "Para sa mga tulad ninyo, hindi na kailangan kumilos ang master ko." Sa sandaling makita ni Bone King Baza ang paparating na pag-atake, napaatras siya sa gulat, habang nag-aayos ng depensa, sumigaw siya ng mayabang, ang kapal ng mukha, "Mga kapatid, harangan natin siya." Kasabay nito, mabilis nilang ginamit ang Six Fins Bone Formation, isang matibay na barrier na tumatapat sa pag-atake ni Li Wuji. Sa iglap na yon, bumagsak ang malakas na enerhiya ni Li Wuji sa harang, nagdulot ng nakabibinging pressure at nakakasilaw na liwanag sa paligid. Habang gulong-gulo ang eksena, isa sa mga Bone Kings ang sumigaw mula sa kabilang panig, "Bilis, tumakbo na kayo." Samantala, mabilis na sumugod ang grupo ni Ouyang Feng. Kasabay nito, pasigaw niyang sinabihan ang kanyang mga kasama, "Habang may pagkakataon, umatake tayo, patayin ang mga hayop na ito." Dahil dito, dalawang cultivator ang sabay na umatake sa isa sa anim na Bone Kings, pero mabilis itong nakaiwas. Sa kanyang isipan, nagmumura pa, "Nalumpo ako ng isang immortal, kung hindi lang ako sugatan, walang saysay ang mga langgam na ito sa akin."
Bago siya makalayo, biglang sumulpot si Ouyang Feng sa kanyang likod at pinakawalan ng isang mabagsik na atake, sabay ang sigaw, "Hindi ko akalaing ako mismo ang papatay sa isang commander ng Tribulation Transcendence Realm, ang astig." Habang nasa itaas si Li Wuji, nakatingala si Bone King Baza, galit na galit, naguguluhan siya, alagad siya ni Ye Junlin, ganito na ba siya kalakas, kahit may 5 cultivator sa Tribulation Realm, hindi namin mablock ang isang strike niya. Ngumiti ng mapanghamak si Li Wuji, matalim ang tingin, sinabi ko na, para sa basurang gaya mo, hindi kailangan kumilos ang master ko. Sa narinig, agad lumunok si Baza ng Heavenly Pill, sabay ang sigaw, kapal ng mukha, ikaw ang magbabayad sa susunod. Isang iglap lang, umangat ang kanyang cultivation realm, ngumisi siya, tapos binulalas ang Nether Yuan Pill mula sa Envoy, ang galing, agad akong napunta sa peak ng Tribulation Transcendence Realm. Hindi nag-aksaya ng oras si Baza, lumipad siya at pinakawalan ng isang nakakakilabot na skeletal attack, sumigaw siya ng ubod ng tapang, "Human, mamatay ka." Pero hindi natinag si Li Wuji, kalmado lang, winasak ang pag-atake na parang laruan, "Haha, sige lang, lalo akong nasa sabik habang lumalakas ka." Hindi pa tapos si Bone King Baza, nagliwanag ang mga mata, mukhang hindi ko pa rin nasusukat ang lakas mo, pero hanggang dito ka na lang, tapos sumigaw siya ng malupit, Bone Clan Secret Technique, Bone Prison Kill. Sabay-sabay na sumambit ang mga Bone Demon Kings, kapag ginamit ni Big Brother ang teknik na yan, imposibleng mabuhay pa ang lalaking ito. Sa puntong yon, napaligiran si Li Wuji ng malalaking kalansay na tila mga sibat, nakakatakot, matutulis, at nag-aabang ng punit na laman, pero imbes na magpanik, tahimik lang siyang nakatayo, matatag at may matinding kumpiyansa sa sarili, walang bakas ng takot sa kanyang mukha, tila ba pinaglalaroan lang niya ang panganib. Hindi nagtagal, sa isang iglap, pinakawalan niya ang kapangyarihan ng Mad Demon Bloodline, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa masamang puting enerhiya, nakakatakot na tila demonyong muling isinilang. Kasunod noon, buong lakas niyang winasiwas ang espada, at ang Bone Prison, parang basag na laruan, gumuho ng walang kahirap-hirap. Sa sandaling yon, ngumisi si Li Wuji ng malademonyo at pasaring na nagsalita, habang kumikislap ang kanyang mga mata sa masamang puting enerhiya, "Hayaan mong marinig ko ang iyak ng mga buto mong nababasag," panunuyang niyang sabi.